Ngayong tapos na nga ang usapang nutrisyon, aba, pag-usapan naman natin ang Federasyon ng Kabataan sa darating na S K Convergence two thousand twenty-five dito sa Usapubliko. And today, we are joined by three leaders.
Leaders, youth leaders.
Oo. Youth leaders. Siyempre, nandyan si, oh, kasama natin si Nagbasit Kabsat Analeta.
Mm-hmm. <laughs> Gian.
Mm-mm.
Gian Fernandez. Oo. Ah.
Oo, Gian Francine Lampas.
Oh.
Ah, saan lang galing ang Fernandez mo na naman? Ang gigigil ako sa'yo.
<laughs> May
Ang Sangguniang Kabataan Federation Vice President, Youth on Point Community Manager. Kasama din natin si Miss Diwa Amor Tomas, Youth on Point President, at si Joshua Paran, S K Federation Assistant Secretary, Youth on Point Vice President of External Affairs.
Point President, the Federation Assistant Secretary, and
Good morning sa inyo.
Good morning
Good morning
Morning po.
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 wow, sabay-sabay. Yes, teacher.
Oo.
<laughs> Oo,
Prinactice po namin yon.
Sabayang pagbigkas.
na-practice siya.
Sa bayang bigkas, oo.
Mm-mm.
Ano ang paborito niyong gulay? <laughs>
Hindi, pero kamusta ang morning naman natin?
Mabuting mabuti naman po ang aming morning.
It's a foggy morning po. <laughs>
Yes. Foggy, fog, fog. Foggy, foggy, foggy afternoon.
Pag
<laughs> Ah, wow.
<laughs> Wow.
Sa, <laughs> di ba?
<laughs>
Oo. Eto nga ba, sino nga maaaring mga sumagot nito? Ano itong Leaders Convergence two thousand twenty-five? At oo.
Ang Leaders Convergence twenty twenty-five po, it is an avenue for all the youth around the Philippines. So it is a national event po kung saan binibigyan po namin sila ng avenue para ma-develop pa po yung mga leadership capacity nila. And it is here also na tuturuan po namin sila ng mga ethical leadership and such.
Oo, pero bakit dito sa Baguio City gi- igaganapin itong uh, what you call leaders, oo.
Leaders Convergence.
Yeah, ang ang, ang mag- maganda po talaga kasi ang ah, leadership ng ah, ating ah, mga kabataan dito sa Baguio. And we really want to showcase kung paano nagkakaroon ng collaborative leadership dito and of, ah, especially din ang ating ah, environment, ang ating klima and all the tourist spots din dito sa ating ah, um, city.
Oo, real. Maganda nga naman kasi dito, di ba? Alangamot nga mapangkapay lang ije baba.
<laughs> 'Di ba?
Nagbara. <laughs> Oo, at saka pagkatapos ng Leadership Convergence, pasyal-pasyal din tayo pag may
Mainit, malamig dito, oo. Oo,
Yes,
tayo.
yan.
<laughs> Oo, di ba masaya yan?
tama.
Ilan ang inaasahan nating delegates ngayong taon na ito?
Um, we are expecting around one hundred fifty to two hundred S Ks and leaders across the country po. So pupunta po sila dito for the convergence lang po. Ayun.
Oo.
From buong Pilipinas talaga ito.
Yes
Yes, from all over.
Luzon, Visayas, and Mindanao.
Yes.
Mindanao.
O, sinong lag, sino yung kan?
Pero, oo.
Oo, yung, ah, Budget nila, oo.
Parang nag-organize.
Uh, we organized po, Youth on Point organized the, the event itself.
Oo.
Pero yung budget po kasi, kaya po um, medyo strategic strategic din po kami na tinawag yung mga S Ks. Kasi yung budget po niya is manggagaling po sa S K budget.
I see, oo.
Yes.
Ah, pero kanina nasabi nyo tutulungan natin yung mga youth leaders kahit saan man sila sa Luzon, Visayas, Mindanao. Pero ano nga ba ang main goal and advocacy ng Convergence twenty twenty-five?
Oo, yung tema niya.
Yeah, ang tema po natin ngayon for, actually this is the first uh, Leaders Convergence twenty twenty-five that were that is organized by Youth on Point, at ang theme po namin ngayon is Elevate, Skilling and Scaling Up. So kung makikita po namin, we really want to challenge our youth to level up. Ibig pong sabihin, they're able to understand properly ano nga ba talaga yung reason bakit sila tumakbo bilang S Ks at uh, ano nga ba yung kaya nilang gawin for their community. Kaya po yung mga aming mga um, events na gagawin ay katulad ng
Isa po sa mga events na gagawin po namin is yung city tour. Also, isa pa sa mga event natin ay
Uh, magkakaroon po sila ng policy making. So, um, dito po mangyayari, dito po yung sinasabi po namin a while, a while ago na tutulungan po namin sila kahit saang pong lugar sila. Kasi magkakaroon po ng policy making. We want that this convergence will not just be um, a pure seminar or lecture lang po siya. So we want na magkaroon po sila ng output from here. So mangyari po, uh, magkakaroon po ng parang um, magkukuha lang po sila ng uh, parang, what do you call this one? Uh, kukuha lang po sila ng ideas from each and every one sa convergence. And then from that, mag-identify po sila ng problem na na-experience sila sa lugar nila. So, um, ano yung pinaka na-experience silang problem, gagawan po nila yun ng policy. Tapos yung policy po na yun, pwede po nilang i-apply sa lugar po nila. Ayun.
Mm. Pero meron ba tayong main na, na parang issue ng mga kabataan na tatalakayin during this convergence?
Um, actually, ang ganda ng tanong na yan kasi um, sa registration, meron kami doon data na i-ask ano yung Center of Youth Participation na gusto nilang um, pag-involvean. So, uh, for now, sa data natin, ang nangunguna po is active citizenship, health, education, and uh, economic governance. So kung makikita po natin, dun sa mga data na yon, dun po sila mag, uh, magko-collaborate together. Pero before po yung policy making po na yun, no, on, on, on our um, third day or second day, ang mangyayari po muna is magkakaroon po talaga ng mentorship kung ano nga ba talaga yung i-journey po namin ulit sila, kung ano ba talaga yung kanilang mga pwedeng gawin, ang mga fears po ng mga S Ks, ano ba yung mga hinaharap nilang fear during their terms, ano din po yung mga mental health po na nakakaapekto sa kanila, and uh, para po magkaroon po sila ng um, fresh perspective po ng kanilang leadership.
Ayos na, oo.
Nakakatuwa, no?
<laughs> Bakit?
Ang galing magsalita.
Totoo.
Iboboto kita. Char! <laughs>
<laughs> Hindi, pero I just wanna ask, dito sa uh, Convergence twenty twenty-five, mga youth and S K leaders lang ba yung iimbitahan or yung mga yung mga kabataan din? Kasi since dito sa Baguio City, marami pa rin ang mga barangay dito na walang tumatakbong S K uh, S K uh, personnel, oo, sa barangay nila.
Um, well, focused po talaga siya sa S Ks and for the youth leaders kasi um, positioning na rin po eh, positioned na po sila, they have influence. So, um, sila po talaga yung strategic. But we are not closing doors po. If meron pong mga talagang gustong mag-join, actually in our database, meron pong uh, under DepEd, meron din pong others.
Oh, nice.
Uh, we are not closing doors po, but our priority is S Ks and leaders positioned na po in their own communities.
Sino? Mapwede naman.
Oh, pwede kayo.
Oo, pwede tayong pumunta-punta doon.
Oo, pumunta tayo doon. Um, pa, sa tingin nyo, paano ito makakatulong para palakasin ang boses ng mga kabataan on a local and national level?
Ayan, naniniwala po kasi kami na lahat po ng kabataan, meron po silang skill, meron po silang potential na kailangan lang pong itap. Tulad nga po ng sinabi nila Ate Diwa and Ate Yani, um, yung mga S Ks po, positioned na po sila and gusto po naming i-develop kung ano po yung meron na sa kanila. Gusto po naming itap kung ano na po yung meron na sa kanila. So, we believe po na ito pong Leaders Convergence, malaking uh, avenue po ito para sa mga kabataan para mabigyan po sila ng boses and at the same time, yung mga projects that they have in mind, matulungan po namin sila to make it into reality. Kasi yun po ang lack sa mga kabataan ngayon. They lack support system. And there's Leadership Convergence is a support system not just here in Baguio City, pero sa buong Pilipinas po.
Yes, yes.
Siguro magdagdag din ako dun, no? Um, one of our ad- advocacy is really creating safe space for the youth where they are heard and they are also valued. Siguro yun ang reason din kung bakit gusto naming magkaroon ng collaboration mula Luzon, Visayas, and Mindanao. We want to learn about their culture. We want to learn about the challenges that they're facing, even yung strength ng kanilang mga municipalities. And as well, meron din kasi kaming nira-run na life skills, leadership, and training. So gusto din naming ma- makita nila ano nga ba talaga yung ginagawa nating um, movement dito sa Baguio na talagang nakakatulong para mag-participate ang mga kabataan dito.
Kanina nabanggit mo may trainings. Ano ba yung mga workshops or trainings na aasahan ng mga dadalo dito?
Oo.
Yes, so allow me po to journey you no sa uh, LeadCon. So, meron po tayong day zero. Sa day zero, dun po mangyayari yung arrival.
ng mga uh, guests po natin all over the country. And then, um, sa gabi po, we want this time to be a wonderful time for them as well na mag-grasp yung kanilang dahilan kung bakit po ba sila nagpunta dito sa Baguio.
Oo, yes.
So, ang una po naming topic for that day zero is um, going back to your why. So, lahat po ng S Ks, di ba, meron po silang dahilan kung bakit po sila tumakbo. So, good, pero along the way po kasi, siguro ako din po kasi ay S K. So, I know that along, along your journey as S K, parang nawawala po yung dahilan mo eh. Kasi you experience different problems, nandun ka na sa posisyon. So, uh, as S K, um, gusto po namin na mabalik sila sa dahilan kung bakit sila tumakbo. And then for our day one, doon na po pa-feed yung mga kailangan po nila as S Ks. So, doon na po mangyayari yung mga lectures and workshop po namin about um, ano ba yung greatest fear ng mga S K. Kasi nga po, isa po sa advocacy po namin ay safe space. So, kailangan po, um, ma, parang ma-breakdown lang po na hindi lang sila yung nakaka-experience ng ganong fear. Yan. And then after that, um, medyo go back sa dahilan. So, um, aaralin po namin ano po ba yung sinasabi ng government about S Ks, ano ba yung job ng S K. And then after that, meron po tayong mental health summit. And yung pinaka-important po sa day one is yung ethical leadership. We want to let them understand na paano sila gagawa ng isang desisyon kahit na ayaw yun ng maraming tao. Kahit na hindi yun pasok sa um, lahat ng mga kabataan, paano pa rin nila paninindigan yun? Kasi alam nilang yun yung tama. Ayun po yung day one namin. And then on day two, magkakaroon po ng, ayun na po yung policy making. So mahahati po yung grupo ng um, Group A and Group B. And then what will happen there is yung Group A, habang yung Group A po ay nasa city tour, yung Group B naman po ay nagpa-policy making. And then sa afternoon, baliktad naman po sila. City tour po yung isang grupo, tapos policy making po yun. And then sa dulo po, we want to commend their efforts kasi hindi po biro na gumawa ng policy. So we want to um, allow them to speak as well. Ano ba yung policy na ginawa nila? Ano ba yung problema na na-identify nila? At ano yung solusyon na gagawin nila? And then after that po, magkakaroon po ng awarding ceremony. And then on our last day, uh, magkakaroon po kami ng Unity Walk. So ito pong parang parade po siya sa um, lah- ng lahat ng mga leaders sa um, Baguio. Tatawagin po namin ng S K Federation po dito. At ganun din po sa lahat ng nag-attend ng um, LeadCon po namin. So magkakaroon lang po ng Unity Walk, um, showcasing na we are united as leaders, not just here in Baguio, but all over the Philippines.
Napakaganda naman pala ng advokasya at ng uh, LeadCon na ito, ano. Pero meron ba kayong uh, na-invite ng mga speakers for Yung mga workshops natin?
Yeah, ang mga ang, ang kagandahan doon, yung mga speakers natin ay yung mga naka-journey din kung ano yung mga topics natin. So we invited our mayor, Mayor Magalong, isa siya sa mga speakers natin. Ang isang S K din, si uh, S K F B, na makikilala din nila, na nakaranas din kung paano mag uh,
Actually, si Sir F B po, um, when we were having another activity with this one organization po, shinare niya po na S K po kasi siya sa Manila. At sa isang taon po, ang activities niya po, two hundred.
Sa isang taon?
Yes!
Dalawang daang aktibidad?
Yes!
Kaya?
Yes, kayang-kaya pala. So, in-invite po namin siya para at least makita din po ng mga S Ks na, ah, pwede pala.
Oo.
Pwede pala namin i-adopt yung ganitong activity. Yes, yun po. And then another one po is si General Binag. Uh, siya po ay isang um, retired na police from, um, from <laughs> hindi ko po actually alam, pero um, ano po siya? Uh, siya po yung isa sa naging parte ng Masasapa, no, sa S A F forty-four. So gusto po namin na makasama siya para at least makita po natin. Kasi po meron din po siyang organization. So gusto rin po namin na ma-share po niya kung ano po ba yung wisdom po niya during his time nung um, siya pa po ay police hanggang sa ngayon po meron na po siyang organization. Ayan.
Pero paano, na, gaano ba kahanda ang S K Baguio at L G U para dito sa S K Convergence two thousand twenty-five?
Ayan, so matagal na po namin itong pinaghahandaan and we're so thankful and grateful po sa City of Baguio dahil meron po silang resolution for this. And nagpapasalamat din po kami also sa National Youth Commission and sa L Y D C kasi full po yung support po nila sa amin while we are preparing for this activity.
Ang galing, no? Parang lahat. Mm-mm.
Lahat talagang ah, sama-sama, tulong-tulong. Sabi nga, di ba?
One is left behind. Charing.
We are one.
The world. Ay.
Sabi talaga dan sa kanta.
Anong kanta yan?
Ewan ko, we are one?
<laughs>
<laughs> Oo. Um, after ng event na to, sa tingin nyo, ano yung magiging impact niya in the future?
Um, ang magi ang nakikita naming impact dito talaga is yung magkaroon talaga sila ng clear direction where they are heading in their leadership. Another uh, full support mula sa iba't ibang mga leaders dito sa ating bansa. And of course, a network of S K chairperson who will be helping one another.
May follow-up programs kayo?
Oo.
Yes, actually, yes.
Like after LeadCon, meron ulit mga magkakasunod pa.
Yes po, actually, yung LeadCon po kasi first time po talaga namin itong national event. But last year po, nag-create po kami ng um, local event, citywide event, na itatap po namin lahat ng mga aspiring leaders or leaders na po sa kanilang school. So dito po, since nabanggit po ni Ma'am actually kanina yung um, lack of um, active participation ng mga kabataan dito sa Baguio City. Actually po, para magbigyan ko lang po kayo ng data, more than fifty percent of our barangays here po in the city of Baguio ay wala pong quorum. So pag wala pong quorum, um, kulang po yung tumakbo or walang tumakbo at all. Ayun. So, um, kami po na nakikita po talaga namin yon first hand. Gusto po naming solusyonan yon by tapping all leaders na po. Saan po ba nagsisimula? Sa schools. So, tinatap po namin yung mga high schools na magpadala po sila ng mga leaders na ititrain po namin, na, na hindi lang po sila ititrain for leadership, but we will train them for life skills. Ayun.
Tama. Ang maganda doon, partner din po namin ng city. Just last July po, nagkaroon po ng Sinag twenty twenty-five. We gathered six hundred youth po across, dito sa Baguio, sa mga schools po natin. And then tayo po yung aftercare. So yung Life Skills and Leadership Training twenty twenty-five is an aftercare of Sinag po, kung saan, opo, gathering po siya ng mga youth. Ang maganda po dito, yung magme-mentor po ng mga kasama din po namin ay graduate naman po ng Life Skills twenty twenty-four last year. So makikita po talaga natin yung progressive na partnership ng city na nagkakaroon po talaga ng, ah, growth ang mga leaders ng Baguio.
Ah.
Real, no? Tignan nyo nga kayo, oh.
Diba? Ang gagaling.
Oo, ang gagaling sumagot.
Mm-mm. At
Sumali kaya kayo sa mga pageant? <laughs>
<laughs> Pero kanina sabi mo three days yon. Di, three days ba?
Ah, parang mga four po
Four, four
Four.
ako.
days.
Oo, kasi may day kopong.
Oo, oo nga. Pero ano yung pi- personally, ano ang pinaka-exciting part dito sa Leadership Convergence twenty twenty-five?
Oo.
Ako po personally, ang pinaka-excited po ako is yung sa day two po namin. Day zero, day one, and day two.
Mm-mm.
Yung day two po kasi, bukod sa city tour po siya, um, yun po, makakagawa po sila ng policy. Yun po talaga. Kasi parang ito pong policy na to, kaya po nila tong bit-bitin sa mga lugar nila eh. Parang i-modify na lang po nila according to the problems they have encountered. Ayan. Or um, yung iba na, <laughs> yung,
Sige lang, te.
Na-distract sila.
yung, yung, yung city tour naman po kasi, um, gusto po namin na i-showcase yung Baguio.
<laughs>
Yun po talaga. Parang, um,
Yes, oo. Para dito na lang sila mag-S K. Ay, ay, mali,
Hindi,
parang
mali, mali.
doon,
Ay,
mali po yun.
doon.
sorry, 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 sorry.
<laughs> Parang mali.
<laughs>
Ayun. Parang gusto po namin i-showcase kung ano po ba yung meron sa Baguio. Kasi unique din po talaga. And thank you po talaga sa um, resolution po na nilabas po ng City Council po natin dito sa Baguio. Kasi ma-waive po lahat ng fees yon. So, ibig sabihin po parang, uh, um, since partner po namin yung city, talagang support, supportive po sila sa advocacy po na ginagawa po namin.
Ikaw.
Sa akin naman siguro ang pinaka-exciting ako, excited ako is yung day one. Kasi doon naman sila magsusuot ng kanilang mga cultural attire. So, yes!
Ay, may pa-cultural at gusto kong gusto kong ma- manood.
Yes!
Oo.
Makikita talaga natin kung ano nga ba talaga yung kayang i-showcase ng kultura ng mula Luzon, Visayas at Mindanao.
Wow.
Anong isusuot mo doon?
Pag-isipan ko pa.
Magi, eh, ano daw, pas, wag muna ngayon.
Gusto ko yan. Oo.
Oo.
Casper? <laughs> Just.
Ah, hindi. <laughs>
Oh, ikaw naman personally.
Sa akin naman po personally, gusto ko po yung sa ethical leadership po. Kasi doon po kami magkakaroon ng opportunity na ibahagi sa kanila kung ano rin po yung naging journey po namin sa leadership namin, ano po yung naging pundasyon namin, bakit hanggang ngayon nakatayo pa rin kami at patuloy na nagkakaroon ng advocacy para sa mga kabataan. So, nakikita ko po kasi na very important po itong topic na ito, hindi lang sa City of Baguio pero sa buong Pilipinas po.
Oh, are we looking forward na after Baguio and next year sa ibang lugar naman?
May two thousand twenty-six convert, oo.
Oo.
Pwede. Pwede po.
Pwede.
Actually po, um, gusto po talaga namin siyang gawin every year. Actually, twice a year nga po dapat ang Leaders Convergence.
Oo.
Pero dito lang po siya sa Baguio pa lang yung nakikita po naming venue.
Ah, punta kayo sa ibang lugar. Oo, para para naman kayo naman ang mabigyan ng ibang pagkakataon na mag- makadiscover ng ibang siyudad.
Natin sa baba, oo. Mm-mm. Totoo.
Hindi ba?
Actually, opo, pwede.
Hindi puro kayo-kayo na lang din yung kayo din ang mabisita.
Right, right.
O- oo, 'di ba?
Tama po, tama, tama.
'Di ba? Ito parang nakita ko na tong batang to sa Facebook.
Saan?
<laughs> Oo, anong mensahe natin sa mga kabataan na nais ding tahakin ang pagiging isang leader?
Gusto rin.
Oo.
Ah, uh, parang ang lalim po ng tanong. Parang hindi pa.
Ako, na, ako naman, bilang mentor po, no, ako pa pala isa sa mga mentor na ating mga kabataan. Ang gusto kong ipa, um, iparating po sa kanila that they are not alone in their journey. Actually, uh, kaya po nag-exist po yung aming organization is that we really want to um, extend our help and support to our youth. Kasi po minsan sa leadership, pakiramdam natin mag-isa tayo or pakiramdam natin hindi tayo naka- naiintindihan because of generational gap. But when we really extend our understanding, yung hindi lang po tayo yung gusto, kasi di po ba pagkabataan gusto natin tayo yung napapakinggan, pero gusto din po namin turuan sila na makinig din.
Yes, dapat lang.
Ganda ng sinabi niya, totoo.
Oo. Kasi oo, kasi ngayon minsan kabataan na ang dapat mapakinggan.
Mm-mm.
Kasi parang syempre malakas na nga yung ah, yung passion, yung boses niyo, nabibigyan na nga ng pagkakataon. Minsan yun yung nakakaligtaan ng mga bata, ang makinig.
Mm-mm.
Mm, ang
Yes, tama.
Totoo yan.
gamitin ang kanilang sense of hearing.
Wow, oo. At saka ang daming magagaling ngayong kabataan na talagang, ah, yun lang.
<laughs> Yes. Oo. Sa sobrang galing, ayaw makinig. Mm-mm. Yun ang kailangan talaga.
<laughs> Oo.
Very good, very good.
Mm-mm. Ikaw, ano naman ang mensahe mo sa mga future youth leaders natin?
Oo.
Ako po siguro, wag po silang mapanghihinaan ng loob. Kasi along your journey, it is really hard. Marami po talagang mae-encounter na different battles, different problems. Yung iba po, ayaw pa talaga sa'yo. Talagang hindi, hindi talaga lahat ay mapaplease mo, hindi lahat magugustuhan ka. But, um, wag po tayong mapanghinaan ng loob. Kasi ako po, kung meron man po akong sinasabi lagi sa sarili ko is, I was, I was I was here for a reason. I am here for a reason. Ako po ay pinili dito, kaya kung ano man yung kaya kong gawin, gagawin ko na siya ngayon. And isa rin po siguro is make sure to have your support group kasi it's it's really different if you have support group. Parang may mga times po kasi na very clouded na yung mind mo. You you want to to do some things na hindi pala makakabuti sa'yo. But if you have support group just like these people, mapapaintindi po nila sa'yo yung mga bagay na hindi mo maintindihan ngayon. Or masasabi nila yung mga bagay na kailangan mong marinig ngayon. Ayun. So please have your support group. Um, kahit isa or dalawa, it's all right. Basta you know that these people ay talagang pinagkakatiwalaan mo.
Napakaganda ng sinabi niya at napakaganda niyang bata.
Totoo.
Habang nagsasalita siya, alam mo kung uh, sinong nasa isip ko, si Niña Jose.
<laughs> Sino? Ba? Ay, oo.
Nenong, uh, nung bata-bata si Ni- kilala niyo ba si Niña Jose?
Parang nakakahiya naman.
Hindi.
Oh, kayo talaga.
Sino ang kilala niyong Jose?
Galing din yun sa bahay
Nako.
Jose
yata eh.
Jose Rizal
Rizal lang daw po ang
Hindi niyo kilala
dang...
kilala.
yun siya?
Hindi po.
Ay, oh.
Sa- sige, sige, ikaw magmensahe ka tapos ipapakita ko yung picture mamaya.
<laughs>
Sa akin naman po, kaya mo, kailangan mo lang ng kasama.
Go.
Kailangan mo lang ng tamang support system. I myself po, um, hindi ko po masasabi na nandito po ako sa lugar kung nasaan po ako ngayon without my support system. Kailangan po talaga natin ng mga tamang kaibigan na susuportahan tayo sa journey natin. And at the same time, papaalalahanan tayo kung saan tayo nanggaling. Papaalalahanan tayo kung ano yung purpose at kung ano yung direction na gusto nating puntahan. And naniniwala po ako na lahat po talaga ng kabataan, meron po talaga silang potential and meron po talaga silang capacity to lead. Kailangan lang po talaga nila ng mentor. Kailangan lang po talaga nila ng magsasabi sa kanila na, uy, kaya mo.
Real, real.
Oh.
Yun lang naman talaga eh, yung magpupush sa kanila kasi syempre kahit sabihin man natin na hindi na nga masyadong, minsan hindi din kasi pinapakinggan ng mga kabataan kasi nga yung uh, generational gap nga na sinasabi, parang napanghihinaan talaga yan ng loob.
Yeah. Mm.
Kasi ay, walang ka- bata yan. Uh, so syempre malamang sa malamang yung bata, tatahimik na lang ako.
Mm.
Oo, pero if you have the support group to push them to become the leader that they are. Ah, di ba? Eh, sila kasi yung magli-lead din ng ating bansa very, very soon.
Mm. Mm. Mm.
Kaya ngayon pa nga lang bilang S K, di ba? Uh, nagiging, uh, naipapakita na nila yung kap- kapasidad ng isang kabataan para mabigyan ng magandang kinabukasan ang komunidad.
And I really hope na sana mas ru- marami ang pumunta or makip-join dito sa Leadership uh, Convergence twenty twenty-five kasi ba- baka dito sa way na ito, eh ma-push natin yung mga future leaders para tumakbo at makumpleto nila yung quorum dito sa Baguio City at magamit nila yung pondo para sa mga kabataan din na umuasa sa barangay nila.
Yes. Yes, tama po.
Perfect.
Oo.
Tama.
Dahil naniniwala tayo pa rin sa kasabihan na ang
Perfect yon.
Na. Oo.
kabataan ang siyang pag-asa ng bayan.
Mm, totoo yan. Hanggang ngayon.
Oo, kaya tignan, ipagpatuloy niya.
<laughs>
Tignan yung nangyari sa akin. Ha? <laughs> Eme lang, eto si Niña Jose, oh.
Eh, lang. Ah!
Oh.
Ang ano siya ngayon ng Pangasinan.
Mm. Oo, yung uh, mayor ng Bayambang.
Oo.
Oh, dati yan siya. Oh, ayan siya. Oh, 'di ba? Kamuka niya si Kwan, kamuka niya si Gian.
May resemble din siya kay
Nahihiya na po ako.
Oh, 'di ba?
Barretos. Yes, artistahin.
Real.
<laughs>
Oo.
Nako, wag po kayong malilito, ha?
Ay, hindi, hindi.
Oo.
Ay.
Actually, nalito
<laughs>
<laughs> Nalito na nga kami.
na nga ako eh. Nasaan ba ako? <laughs> Sa Pangasinan yata ako eh. <laughs> Anyway, maraming maraming salamat.
Hindi, pero maraming salamat.
Pero saan pala ito gag um, kailan ito gaganapin at saan dito sa syudad?
Oo.
Ah, ang leader, ang Leaders Convergence po natin ay gaganapin on August seven, eight, nine, and ten sa Hotel Supreme, Magsaysay Avenue, Baguio City.
Paano po sila ma... Pwede po bang walk-in or magpaparegister po?
Ayun, sa tamang-tama, ongoing po ang aming registration. Meron din po tayong on-site registration. Pwede po nilang i-visit ang aming Facebook page at Youth on Point. And, uh, at, na, at pwede din po nilang iscan yung Q R code po natin ngayon.
Diyan sa screen ninyo, nako, scan-scan lang po yung mga gustong makipag-participate dito sa Leadership Convergence twenty twenty-five.
Oo. Hanggang kailan ang rehistrasyon?
Um, actually po ngayon until July thirty-one po, but we will talk among ourselves po if um, i- i-extend po namin yung registration.
Oo.
At may on-site din po kami.
Yes po, may on-site din po
Oh, may on-site
Oh, baka
kasi.
rehistrasyon.
mapadaan kayo dyan.
Oh, baka makadaan tayo doon.
Padaan dapat.
Oo.
Yes!
Siya, dadaan lang tayo.
<laughs> Ay, dito pala.
Parang titignan, ah, dito yon.
Okay.
Tapos alis. <laughs>
<laughs> Hindi, hindi. Magpa-register na.
Ah, tama. Maraming maraming salamat.
Thank you po. Thank you so much po.
Baka may nais kayong batiin.
Um, nagpapasalamat po kami sa R N G for having us here.
Oo.
This is really a big help po para sa Youth on Point at sa Leaders Convergence twenty twenty-five para ma-reach out, out po namin ang mga kabataan. So thank you so much po for having us today.
Thank you po.
Hmm.
Ako po, thank you so much po for the City of Baguio for helping us as well. And shout out po sa amin pong founder, si um, Ma'am Frances. And sa amin pong core team, um, Kuya John Lloyd and Kuya David. Thank you so much for supporting.
Mga artista pala.
Sir Joshua naman.
We would also like to shout out our church, Light of the World Worldwide Ministry Baguio.
Eh!
Ayan, kung wala po kayo, wala po kami dito.
Yes.
Oo. If you're not there, you're over there.
I'm not there.
Yeah, ganyan.
<laughs> Di ba? Yun naman talaga eh. Ikaw, may papasalamatan ka ba?
Wala. Thank you, Lord. Yeah, uh-uh.
<laughs> Real, real. Ayan. Maraming maraming salamat, Gian, Diwa, and Joshua.
<laughs> Joshua.
Oo, na parang nakasalubong ko na sa Sison Road. <laughs>
<laughs>